Handa na ba you?
Handa na ba you?
Handa na mi!
Ratatat! Ratsadang tanong, tapatan at tarang, tahan.
Okey, una, pili nuts, Sec, pili lang ng isa sa aking mga sasabihin. Una, pili nuts, jet ski, trolley o wheelchair?
So, ano ba?
Mag-wheelchair ka na lang.
Wheelchair na.
<laughs>
O
Mag-wheelchair na lang siya, 'no? Meron namang wheelchair sa ICC, eh.
Oo.
<chuckles> Okey, bayong, maskara o
Yan. <laughs> I see yun, Sec. I see, I see.
<chuckles> Oo.
Oo.
piring?
Yan.
Bayong, sabitan ng bayong yung mga tirahan ng mga taksil at traidor, 'no?
Bayong! Yeah.
Pangunahan ni Michael Fajatin ang paglagay.
Okay.
<chuckles>
Nako!
<chuckles>
Okey, pili nuts, magbagal, matulin o maghintay?
Oh. Oh.
Ayan. Magtanggol.
Ay, mali pala, magtanggol,
Magmatulin.
Ang gulo mo eh.
magtakip o magtanggi.
Nauna.
Mali pala yung nabasa
Ayan,
Dalawa, dalawa, eh.
ko.
yan na muna. Oh. Oh.
Nalito ako.
Doon.
Magtanggol!
Nauna si
Yan.
Magtanggol kung ikaw ay Pilipino, magtanggol ka.
Magtanggol.
'No?
Oo.
Okey, oh, eto na ngayon yung sinabi ko kanina, magbagal, magmatulin o maghintay?
Yan.
Walang maghintay, magmatulin sa pagdepensa, sa
Mm.
Oh.
pagtanggol.
Yan.
Oh, pili nuts, magsisi o magsinungaling?
Yan. Okay.
Magsisi!
Oh.
Magsisi, pero hindi yan pag-absuwelto.
Yan.
Okey, oh,
Pero yan ang simula, magsisi ka muna, 'no?
Yan.
magpakumbaba o magpataasan ng ihi?
Hmm. Yan, ba?
Yung mga taksil, magpakumbaba, eh, mayabang ka pa, eh, pinagmamalaki mo pa yung kataksilan mo, eh, 'no?
Hmm. Mm. Hmm.
Mhm.
Magpakumbaba ka naman, mahiya ka naman sa iyong kataksilan.
Okey, huli sa pili nuts.
Yan. Yan.
30 araw na bakasyon o 30 piraso ng pilak?
Yan. Yan.
30 pirasong pilak, mga kolumnista, mga
Yan.
Hmm.
vloggers, mga trolls, mga senador, 'no?
Hmm. Hmm. Hmm.
30 pirasong pilak.
Iyan, okey.
Yan. Ko, bigay na sa inyo yan, Sec.
Oh, go Michael.
Ha? Ako naman, tarot, true, tarot, hindi totoo, true, lalo, totoo. Unang tanong, naniniwala ka ba sa kasabihang silence means approval? Yan.
Mhm.
Trulalo! Mga taksil.
Hmm. Ako talaga to. Naku, taksil talaga eh. Oh, pangalawang tanong, may mga kilala ka ba?
Mhm.
Sec, ito, personal ha, na mga dating nakikipaglaban na ngayon ay nakikipagsabwatan sa kalaban.
Hmm.
Trulalo!
Yeah.
Nako, oh, huwag ka na magbanggit ng pangalan ha, pero hindi kita pigilan. Pangatlong tanong,
Hindi, gusto mo. Oh.
<laughs>
May pain talaga ako, eh, no?
Oo.
Kumakalat na ba ang pera mula sa China, sa bulsa, papunta sa bulsa ng mga propagandista?
Yan.
Trulalo!
Yan.
Oo, yan. Huwag ka na magbanggit, ha? Baka mapahamak pa tayo.
<laughs>
Eh, baka Bitcoin pa yan, eh.
Alam natin kung sino yung mga yan.
Aba!
Baka Bitcoin na eh.
Oo, dahil pinayagan ng nakaraang gobyerno ang Bitcoin sa ating mga export processing zones.
<laughs> Last question, sir! Gera! Yan nga. Bitcoin.
Yan. Okey.
Gera ang panakot ng mga imperialista. Ito rin ba ang aasahan mo na kinakanta ng mga traidor at oportunista?
Trulalo!
Yan, okey.
Yan. Sige, yan po si Sec Llamas. Sige! RATATAT! Ratsadang tanong, tapatan at tarang, tahan.